Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo nga na po ang mga fans ng Philadelphia 76ers sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos nga na po agad ng Utah Jazz ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops, ng pagiging underman ng lineup ng Philadelphia 76ers sa kanilang game laban sa Golden State Warriors, ay sinikap pa rin naman nga po nila dito na makasabay at manalo. Sadyang kinapos lamang nga po sila sa huling mga minuto ng kanilang laban na siya nagpabagsak sa kanilang record sa 29 wins at 17 losses bilang ka-5th seed sa standings ng Eastern Conference. Pero sa pagtatapos na rin naman nga po ng kanilang laro, ay hindi rin naman nga po naiwasan ng kanilang mga fans na magreklamo sa Golden State Warriors, lalo na sa mga players nga po nito na sina Draymond Green at Jonathan Kuminga na dalawang beses nga pong sinaktan ng kanilang superstar na si Joel Embiid. Una na nga po dyan mga katrops, ay nang sadyaing bangga ni Draymond Green sa Embiid habang nag-aagawan nga po sila ng bola, habang ang pangalawa naman nga po ay nang mabagsakan ni Jonathan Kuminga ang tuhod ng kanilang superstar sa huling mga minuto ng fourth quarter na siyang naging dahilan bakit sumakit na naman ang husto ang kanyang nadaling tuhod. At ang masakit pa dyan mga katrops, dahil nga po hindi maayos na nakakalakad ngayon si Embiid, ay sasailalim nga po siya sa MRI bukas para malaman kung ano ang kanyang tunay na injury at kung gaano ulit nga po siya katagal mawawala. At dahil nga po sa nangyaring ito ay hindi nga po nakapagpigil ang ilang mga fans ng 76ers na tawaging dirty team ang Warriors, since nahahalata nga po nila na sinubukan nito na saktan si Embiid upang maging madali nga po sa kanila na manalo. At mukhang nagtagumpay rin naman nga po dito ang Golden State Warriors ayon sa mga 76ers fans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos nga na po agad ng Utah Jazz ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po nung nakarang araw mga katrops na nagbago na nga na po ang isip ng Lakers patungkol sa pag-trade nila kay Austin Reaves. Gayong gagawin na rin naman nga po nila ito basta't makakuha sila ng at least ng all-star player na ipangpapalit nila sa kanya, katulad na lamang ni Lauri Markkanen ng Utah Jazz. Pero ayon na rin naman nga po sa ibinulgar ng mismong front office ng Jazz, wala rin naman nga na po silang balak na i-trade si Markkanen since ginawa na rin naman nga po nila itong untouchable sa trade market, lalo pat naniniwala nga po sila na malaki pa rin ang iniaambag nito sa kanilang team ngayong season, kaya wala nga na po silang rason para ipamigay ito sa ibang team kagaya ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.